May bagong YouTube tayo, tol. So, nandito kami na yun sa bahay nila Derek, nila Portea. So, kung gusto nyo ulit magpapa-massage po, lagi kami nandito para ilutin yung aking pasyente, ang aking director yan. Yan ang ilutin namin. Kasi, kailangan namin ng may ilutin talaga. So, may mga bago tayong gamit ngayon, ang latest na yun, na kakalabas lang namin ngayon, galing pa sa probinsya ni Puto, galing sa mga ano, ayan. Meron kami ditong mutya ng ano, ng sikit araw, or kumbaga parang bundok siya ng ano, sombrero.
Ah, dito ka parang
Ayan.
madilim.
So meron kami niyan. So meron din kami tayo yung ano, ipin ng meron tayong ipin ng tawag ito, ipin ng ano, ipin ng kambing. Yan, meron tayong ipin ng kambing dito. Ayan. Mga utol, meron tayong ipin ng kambing ha. Ito yung ipin natin. Ito yung ipin na bago labas po, latest po to. Kasi ito ay bihirang-bihira lang po itong makakita ng ganitong ipin ng pangil ng ipin ng kambing. Ayan, yung pinakasungay niya. Ayan yung pinaka ano. Pinatulan lang po yan. Ayan, yung putas niya. Oh. Pinatulan lang po yan. Oh, ayan. Tsaka, meron tayong ditong gamit ng pangkalahatan. Hindi ko na rin ayan, oh, pero meron din tayong batong bibig. Yan. Bato siya, naging bibig. Yan. Pangnegosyo rin po ito. Hanap buhay. Yan. Meron, nakita nyo naman po ngayon, oh. Batong bibig, oh. Yan. Meron tayo dyan. Batong bibig. Sa hanap buhay po yan. Marami po tayong gamit dito.
Tara.
Ayan.
Tayo para masahe.
Oo. So, magpapamasahe po yan mamaya. So, binabakit ko lang po to. Ayan, meron tayong mutya ng duwende. Sapatos ng duwende. Meron tayo niyan. Ayan, kita-kita naman nyo. Ayan o, ayan o. Mutya ng duwende. Oh. Meron tayong ditong mutya ng payoko. Payoko, ayan. Magaling po ito sa paggagamot. Ayan. Pag pinahid nyo sa katawan nyo, ayan, magbibigay kayo ng gamutan yan. Palanggarin po yan sa depensa. Ayan, meron tayo dyan.
Ayan. So, lahat naman ng mga palangga dito, meron tayong yan, marami. So, di ko lang dinala lahat ng maraming gamit kasi, alam niyo bakit? Kasi mga mabibigat kasi mga dinadala ko. Kaya, konti-konti lang yung ating mga dala-dala. Yun lang yung mga dala natin. So, kung meron man may aabot sa atin, meron tayo. At meron din tayo dito mutya ng langka. Ayan, yung sinasabi ko sa iyo, mutya ng langka. Ayan, kita niyo naman yung mutya ng langka. Ayan o, bato siya, langka siya, langka. Yung pinaka buto ng langka, ayan, kita niyo naman po. Babango po yan, ayan. Ayan. Tapos meron pa tayong mutya ng sapatos. Ayan. Sapatos na may ano, na may lang, ano siya, parang ano din siya, duwende rin to, sapatos na duwende, pero maliit din. Ayan. Tapos meron din tayong ano, mutya ng luya. Pabisa sa sakit karamdaman pag binabad sa tubig. Pagka magpagana ng sakit karamdaman, binababad sa tubig, iniinom. Ayan. Meron tayo dyan. Mutya ng luya. Ayan. Tsaka meron din tayo ditong langka ulit. Maliit, bilog siya, pero may mga guhit-guhit din siya. Ano, mutya ng langka. Ano, na, mutya ng langka. Meron tayo dyan. So, lahat ng binanggit ko kanina ng mga mutya yan, nandito na lahat yan. Kasama na lahat dito yan. Kompleto na po lahat ng gamit. Kaya, maraming salamat nga pala sa mga nanood. Ang nakanood, mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi kayo updated kayo sa ating mga video ng ating gagawin. Bilang Pinoy Agimat, bumakyo o umaraw or bumaha, nandito kami ngayon para maging saparan kami sa mga gamit. Yan, meron tayong mga Pentulis yan, 7 Pentulis yan, meron tayong gamit. Ha? Ganito na lang po tayo. Maraming salamat po. See you next time. Bye-bye.